Buenos dias, damas y caballeros. Hindi ko yan bahay. <laughs> I wish bahay ko yan. <laughs> Okay. Naman tayo sa walk the talk session natin. At ito, we are going to another part of the another subdivision. Another subdivision kung saan we are making our regular morning or hindi kaya afternoon walk. So ngayon morning walk because ay pakita ko muna yung view sa inyo. Walk kasi I want to tell you habang naglalakad ako itong tinatawag nilang multitasking. O yan, yung bahay ha. Yung pinakita ko kanina. Ganito yan sa amin dito ha. Yung mga bahay, akala mo one story lang, one story. Pero pag pasok mo, three story pala pababa. Pababa, 3 o 4 story pababa. <laughs> So, ang mahal-mahal yung foundation yan. Siguro sa foundation pala mga ganyan bahay, 20 to 30 million na. Isang kwan na, isang house and lot na. <laughs> Foundation pa lang yun. Kasi syempre, hindi naman yan pareho sa mga ilalagay mong sa mga project ng flood control. Yan, syempre, mga tao titira dyan. In fact, yan gumagawa. Isa yan sa mga silent billionaire dito. Contractor na, pero yan bahay na niya ginagawa niya. Pangalawang bahay na niya dito sa subdivision namin. So, syempre sila titira dyan. Mahirap na yung kwan kasi yan, parang poste yan, ibabaon mo poste na nakataas-taas. Ibabaon mo mga 2 stories deep. Ha? 2 stories deep. Sa bahay nga namin kasi nasa bangin rin, ganun rin ang poste. So, sa sabi nila, sabi natin sa foundation or site preparation pa lang, milyon-milyon na ang halaga. Kahit naman yung building namin sa Zamboanga kasi dati siyang swampy area. Kaya yung foundation, mga 1.5 stories deep yung mga poste, semento, bato, lahat. So, sa foundation pa lang, bahay na. <laughs> Bungalow na. Pwede mo na tayuan ng bungalow. Eh, lalo na ito. Ha, nakita nyo naman yung korte niya, parang tree house talaga. Ay, pero Marami na nanalo sa mga architectural contest. Ganda rin naman. Pero kung matapos din siguro mga 200 to 300 million <laughs> ang cost nun, ha? So we are vlogging today na isiningit ko na lang sa morning walk ko kasi super busy talaga ako from now until tomorrow. Kumbaga kulang na kulang yung araw ko. Kulang pa yung staff ko para lang habulin sa daming dami mga break-in news, sa dami mga break-in developments na very important naman for me not to tell you, ha? Or kasi syempre gusto ko to be part of history, for us to make sense of what is happening. So the big event, of course, of all the events, ah, kaya minabuti ko to ibalita sa inyo habang nagwo-walk ako to maximize my time kasi kulang ang staff ko, kulang rin talaga yung oras ko. Ha? I also have to do many of the things that mga full-time staff should be doing. O, tingnan nyo yung mga kwan, mga pa-kwan sa foundation, mga poste, napakalaki, napakarami. Ganda. Gitna ng bahay, puno. Wow, sarap. So, of course, we are talking about the September 21. Ha? 1 trillion flood control rally. Ha? Rally against corruption. Bukas, bukas, ha? Rally against corruption. So, this is quite a big event. So, unfortunately, syempre gusto ko sabihin sa inyo na I will not be there dahil I will be attending to the birthday of my three Marias. Yung wife ko, September 23, yung eldest ko, September 25, yung yan ang Metro Manila. Yung third girl ko, yung kumukuha ng law, September 21, which is tomorrow talaga, tomorrow. So she cannot be yung meron lang kami, all of us, kasi yung anak ko, she has her own business. Pagkatapos she will be going to Taiwan to celebrate her birthday. So bukas lang talaga ang time namin to Get together. Eh, nagkataon lahat ng mga reservation sa mga restaurants at saka sa mga meron pa sila manonood na special screening ng Sound of Music movie na yung patay na patay kami kasi sa Sound of Music. Napuntahan na namin yung Vienna, Austria, sa site ng Sound of Music. So naka-schedule na lahat. O yan pala, another house na ginagawa. Siguro mga, kita nyo, andyan na naman, pareho na naman. Ang entrance niya doon sa kabila, akala mo one story lang, pero three story yan. Tingnan nyo yung foundation mula sa baba. Siguro yan, site preparation lang, kuwan namin. Sa foundation lang, mga 30 to 50 million na yan. Siguro pagtapos yan, mga 200 to 300 million na naman. So, ganyan, ganyan dito mga bahay. Oh. Grabe ano, site preparation pa lang. Grabe yung mga poste niyan kasi ayaw mo naman mag-tumbling yung bahay mo. So, yun nga, I will not be there sa kwan, sa rally, but we will be supporting it any which way we can, ha? Kung may chance ako, maka hanap ako ng time, I will do it. I will give you updates. Sana nga it will be very peaceful at marami nga nakatatakot mga DDS dyan sa hearing, dyan sa rally kasi alam nila eventually mapupunta rin yan sa idol nila, sa kwan nila, sa poon nila, si former President Duterte. Dali, pero ako nakita, kala ko ahas. <laughs> Mahirap na. <laughs> Hindi pala. Si former President Duterte. At syempre, kasama si Pulong, yung 51 billion niya. Baka marami doon substandard. O baka ghost projects ba kasi time yun ng tatay niya. So akala niya we can get away with it. Kasi di ba, ang dami rin lumalabas na mga video ngayon. Grabe pang baha sa Davao. So for a while, sinubukan nila i-hijack yang kwan na yan, yang Kuan na yan, yung rally na yan. Kasi nakikita nila, wow, daming tao, daming tao. At galit na galit sa flood control. Sige, i-convert natin yan to anti-Marcos <laughs> rally. Eh hindi, ngayon pa lang sinabi ng mga organizer, hindi yan ganyan. Konsentrado lang tayo sa mga korap. Konsentrado lang tayo sa mga kuwan talaga, may pakana sa mga balik muna tayo para madagdagan yung steps natin. Na may 1 hour na tayo naglalakad, meron na tayo 4,000, 5,000 steps. One more ikot and then balik na tayo sa bahay. Ha? So, yan. So for a while, akala nila ma-hijack nila, pero hindi, bigo dahil na amoy na ng mga organizers na yun nga, gusto nga nila gamitin para ilabas na rally versus Marcos. Pero actually, kasama rin si Duterte <laughs> dyan. So rally versus Duterte rin yan. Ha? So kaya bigo sila sa agenda nila. Ha? So kaya ngayon sinisiraan na nila ang rally. Sinasabi na nila, wag tayo sumali dyan. At si Chavit Singson lumabas na eh. Parang sinasabi si Marcos at mga kamag-anak niyan nakakuha rin ng 10 billion flood control project at kuwan rin sila, kakuntsaba rin kina Sara and Curlee Discaya. Yung mga project daw sa Ilocos gawa rin ng Saint Timothy and Alpha Omega Construction. So, kwan nila, dinidiinan talaga nila si Marcos. Kasi nautakan sila ni Marcos dito eh. Nautakan sila ni President Marcos. Buti na lang ginawa yan ni President Bongbong Marcos. Tayo naman minsan, paminsan-minsan critical tayo kay President Bongbong Marcos kung pangit ang programa. Tulad ito, among the few vloggers lang tayo nag-criticize yung blank form ng budget. At sinabihan natin si Marcos, dapat hindi niya i-approve yun. Eh, in-approve pa niya. Hazy, oh. Kasi parang gusto umulan. No? Halos hindi makita yung mga building sa Makati.
Ayun. Uy, may bahay rin pala ginagawa doon. No? Ganun rin. Sa bangin rin. <laughs> Okay. Marami na kami dito pero hindi pa rin kasi kuwan ito eh. 400 hectares ito. Biggest development project ito at pinaka-costly project ng Filinvest Land. Parang city ang ambition to be a Filinvest City ito dito sa East Coast, sa Rizal area. Rizal area. So, kuwan pa lang kami, mga 100 hectares pa lang ang na-develop. So, malaki pa, malaki pa. Pero okay lang, most areas dito ay forested pa rin. Nakikita nyo naman. So, parang kuwan rin kami. Parang amin na yan. <laughs> Amin na yan, mga forest na yan. Nakikita nyo naman. Oh. Yan oh, mga forested area na yan. Oh, ine-enjoy namin yan. Parang amin yan habang wala pang mga bahay. Oh, parang amin yan eh. Parang exclusively sa amin yan. Although may mga bahay na rin iba. Pero marami pa. Marami pang lugar na pwede ma-develop. Ha? So, yan. Sige, balik na tayo. Uwi na. Pwede na. Naka more than 5,000 steps na. Pagdating tayo sa bahay, naka 7,000 steps tayo. So, yun, ha? Yun ang kuwan nila, na blindside yung mga corrupt kay President Bongbong Marcos. Akala nila nadali na nila si President Bongbong Marcos sa impeachment. Yung pala, meron pala sabi, pero although sa mga matagal na kay Vlogcaster, sabi ko babalikan yan sila ni President Bongbong Marcos. Matagal na natin sinasabi, di ba? Na yung una pa lang lumabas yung DBM report, sabi natin, yan na. Ha, binibigyan na sila ng sign ni President Bongbong Marcos. Ha, kaya lumabas yung inilabas una pangalan ni Chiz, Villanueva at Bong Go. Sabi natin, marami kasi magawa ang presidente pang pressure. Either paimbestigahan niya itong mga kumakalaban sa kanya sa impeachment o kaya pwede niya opera ng pork barrel or insertion. So sabi natin na yun lang, sayang lang kung ito ginamit niya noon-noon pa, in-expose niya ito noon-noon pa. Siguro marami mga senator bumoto para hindi I-archive yung impeachment kasi siyempre gusto nila mas maging busy ang gobyerno sa impeachment hearing. Pero yun, hindi late, too late ang paggamit ni Marcos ng kwan eh, golpe de gulat eh. Too late, too late. Sabi nga natin, sana noon pa. Carrot and stick lang man ang pwede niya gawin. Either i-offer niya yung carrot na pork barrel at posisyon sa gobyerno kung tulad kina Revilla at ni yung mga hindi na up for re-election like si Grace Poe, ganon. So or pwede yung stick. Ha? Stick, paluin niya yung stick using yung mga katiwalian ng mga senador eh. Sinubukan niya shortly before the kwan, ilabas na niya yung kwan, yung shortly before the voting, nailabas niya yung lista naman nila Joel Villanueva, nila Chiz, pero too late na. Hindi na akala nila hanggang doon lang. So eto na yun, yung resbak sa kanila ni President Bongbong Marcos. Which is, kung makita natin, blessing in disguise na rin. Kasi kung natuloy yung impeachment at busy tayo lahat ngayon at pinag-usapan ulit sila Mary Grace Piattos. At sa busy tayo i-discuss yung 125 million in confidential funds in 2022, 612 million confidential funds in 2023. Pero yung pala, it turned out, so 700 million. It turned out, barya lang pala yun eh. Kaya, blessing in disguise rin, hindi natuloy yung impeachment. Kasi mas may malaki pala. Mas may malaki katiwalian nila Chiz Escudero at nila Speaker Romualdez at iba pa mga senators and congressmen. So buti na lang, ha? Siguro God's will na rin yun na hindi matuloy ang impeachment. Although later on, siyempre by February, maghahanap yan mga congressman at saka mga senator ng pang-distraction. Siguro ituloy na talaga <laughs> na yung refiling ng impeachment and then action na na yan forthwith ng Senado. Kasi by that time, bugbog sarado na sila masyado. Ha? So, bubuhayin nila yan. Pero for now, yun, tulad ng sinabi natin, nautakan sila ni President Marcos. Dahil si President Marcos ang nagbulgar nitong issue.
Kaya ginagawa lahat ng mga DDS para i-blame rin si President Bongbong Marcos. Pero wala. Alam ng tao siya ang nag-expose eh. So kumbaga, kahit sabihin natin may kasalanan rin si President Marcos dahil 3 years pinabayaan niya, nakawan tayo ni Romualdez. Pero sabi naman mga tao, eh at least nagising rin siya. Ha? Siya mismo ang gumawa ng expose. Isipin mo na lang kung hindi siya mismo ang ganyan mga bahay. Oh. Ganda no, ang ganda ng garden. Oh. Parang sa Versailles, sa ni King Louis XVIII, yung palace, the biggest, most opulent palace in Europe, Versailles, sa France. Kaya napugutan ng ulo sila ni Juan, ang asawa niya. Ha? So, si Marie Antoinette. So, yan. Sige, meron tayo mga 200 million. <laughs> Taas talaga. Puro ganyan dito, bangin eh. Meron tayo makita na 200 million na bahay na complex pa. May pangalawang building para lang sa parking at saka sa taas mga conference room. May isang congressman dito. Pasilip natin. Sana hindi tayo babarilin ng guard. O ayan. Yan kay Kong. Yan. Malaki pa yan. Sa loob. Pahaba pa yan. So, ayan. Okay. So, <laughs> kita nyo, bangin rin yun. Ha? Kala nyo 2 story sa harap, pero sa likod, mga 3 to 4 story. Pababa. Okay. Kasi bahay dito, sinusunod yung korte ng lupa eh. So, kaya naman. Sobra-sobrang pera. Bilyonaryo na rin. Okay. So, apat na congressmen dito. Several cabinet members. Pero karamihan, meron mga governors, mayors. Ha? Governor sa Mindanao pa eh. Pero may property dito. So, several governors. Pati Oriental Mindoro. Okay. <clears throat> Pasensya muna. Humihinga lang si VAD. Pero, simula dito, pababa na lang.
Mga 1 hour and a half na tayo. Biking capital itong lugar kasi 300 meters above sea level at boundary ng Quezon City at Marikina. So parang kahit under Rizal kami, pero parang part na rin ng Metro Manila. Kasi among the provinces ng Rizal, ito closest to Metro Manila. That's why we have the best of both worlds. We are enjoying nature, pollution-free place, noise-free place. At the same time, we are near, 15 minutes away lang sa old house namin sa Quezon City ko. So kung may meeting doon, 15 to 20 minutes lang, andun na kami. Kung may meeting sa House of Representatives na hindi na nangyari kasi hindi na ako sa PR business. So kung meron, mga 5 to 10 minutes nasa House of Representatives na kami. Batasang Pambansa. So yan ha. Yan ang sabi natin development or yan ang reflections natin on the rally tomorrow. So medyo master stroke ang ginawa ni President Bongbong Marcos dahil siya naka-expose nito. Siya ngayon parang hindi naman siya hero, pero at the same time hindi sa kanya directed ang galit ng tao. Yan ang malaking bagay yan. Ha? Parang willing muna pati mga kuano, mga involved sa, kahit yung mga involved sa rally, willing muna nila i-overlook the fact that pinabayaan ni President Bongbong Marcos yung pinsan niya magnakaw for the last 3 years. At anyway, siya naman nag-expose nito. Kaya, unless magkagulo bukas, medyo safe naman ang Marcos administration kasi nga, tulad ng sinabi natin, dahil siya naka-expose dito, the anger is not directed to him, towards him. It is even directed to the DDS. Kasi ang investigation will go 10 years back.
Ha, kung saan nagsimula talaga ito lahat. Mga ghost projects, mga substandard projects, ganon. So, kaya direct targeted rin pati yung mga DDS senators, ganon. So, President Marcos is safe in that regard. Magdasal lang tayo. Walang magkakaroon yung mga agents saboteur, yung mga grupo o individual na manggulo, ha, isabotahe na mag explode ng bomba o ano na at sabihin gawa ng military, at siyempre magkakagulo yun, di ba? Magalit yung mga tao. At sana hindi lang yung mga tao rin, yung mga organizer, makontrol lang nila yung galit ng mga kasamahan nila at hindi dumiretso doon sa Forbes Park sa para sugurin daw yung maraming bahay ni Speaker Romualdez na luma at mga bago ginagawa. <laughs> But we will vlog about it later. So yan lang po ang update natin dito sa issue na ito. And also to tell you why wala si VAT sa rally. Anyway, alam nyo naman, kahit wala tayo sa rally, but alam nyo naman tayo dito sa Vlogcaster, parang everyday tayo nagra-rally. Everyday tayo gumagawa ng expose, analysis, at marami nagagalit sa atin. Nade-death threat na nga tayo. So tayo, ang contribution natin sa nation building or to the cause ng mga magrarally bukas is not just one day, but ang contribution natin to nation building is every day. Every day na nagba-vlog tayo. Ha? So that way, I don't think I need to be in that rally pa. Anyway, those na hindi naman active sa social media or hindi naman makaka-influence ng opinion, I encourage you to go there kasi that is the only venue, the only way you can tell the government, the Marcos administration na at sa mga corrupt na talagang galit na tayo sa kanila. Pero sa Vlogcaster, araw-araw <laughs> natin sinasabi yun. So we don't have to be there tomorrow. Okay? So yan lang ha, baka magtaka kayo, bakit wala ka sa rally? We are there in spirit, and besides, bago pa mag-rally na yan, nagra-rally na tayo sa VAT channel, and also Kahit after the rally, Monday, <laughs> tuloy pa rin tayo. Kahit tapos na yung rally. So again, let's pray for this rally, ha. And let's pray for the Philippines. So hanggang dito na muna tayo. Papasok na ako sa gate namin. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And happy Sunday to all. And see you in my next vlog.